Naglalaan ng 100 piso kada araw si Nanay Michelle para sa kanyang allowance sa trabaho. Pinagkakasya niya ito pambili ng pagkain at merienda. Dahil 430 pesos lamang ang kanyang sahod sa kada araw, 330 pesos lamang ang natitira para sa kanilang pamilya.
Iba-budget mo na lang yun. Wag na lang bibili yung hindi kailangan, ganun. Para kung kwan. Kung may extra naman, pwede bumili. Pero pag hindi, yung magtatabi ka na lang ng konti.
Sa patuloy na pagmahal ng mga bilihin, aminado siya na hindi na ito nagkakasya sa kanila.
Kulang pa, lalo pag may nag-aaral kang anak, tapos single mom ka pa. Wala na. Para sa inyo lang yun. Wala nang masyadong mabibili. Wala na yung luho mo, ganun. Pangkain na lang po.
Sa datos ng Philippine Statistics Authority Cordillera, lumalabas na kada taon sa loob ng 365 days, nasa humigit kumulang 169,000 pesos ang nagagastos ng isang individual para matugunan ang kanyang pangangailangan. Sa datos ng Philippine Statistics Authority Cordillera, lumalabas na kada taon o sa loob ng 365 days, nasa humigit kumulang 169,000 pesos ang nagagastos ng isang individual para matugunan ang kanyang pangangailangan. Ibig sabihin, 367 pesos ang dapat na budget ng isang tao lamang sa pang-araw-araw. Kaya naman, kulang na kulang ang budget ng mga pamilyang gaya ng kay Nanay Michelle. Kung ibabase sa poverty threshold sa rehiyon, ayon sa PSA, lumalabas na sa bawat 100 pamilya, siyam sa mga ito ang nakakaranas ng kahirapan. Mas mababa raw ito kumpara sa 12 pamilya noong 2021.
Ibig sabihin, tumaas yung kita or yung mga pera ng mga Cordillerans. So pag bumababa yung poverty threshold natin, kasi ang poverty threshold kasi natin, ang poverty statistics is based on income. So tama yon, yung income. Pag tumaas ang income at na babayaran nila yung basic needs nila, of course, wala sila sa poor.
Magandang indikasyon daw ito sa gumagandang takbo ng ekonomiya sa rehiyon. Hati naman ang opinyon ng publiko.
Siguro sa aming mga driver, parang wala eh. Parang kapos, so kulang, kulang yung kita sa isang araw.
Halos parehas rin lang naman. Kasi once na nag-increase yung mga ano, mag-i-increase naman din yung mga income ng ano.
Noong nakaraang taon, 6.9% ang naitalang gross domestic product ng Cordillera. Katumbas ito ng 361.1 billion pesos mula sa pinagsamang produkto, serbisyo at iba pa. Tatlong industriya ang nagbigay ng malaking kontribusyon sa mabilis na takbo ng ekonomiya. Nanguna sa listahan ng services na may 68.1% na ambag sa kabuuang GDP ng Cordillera. Sinundan niya ng industry sector na may 24.2% at 7.7% naman para sa sektor ng agrikultura, forestry at fishing.
There is a connection between the accommodation and food services to tourism. So we know for a fact that the Cordillera Administrative Region is a tourism destination. So we have an increase in the tourist arrival in our region in the previous year. So that's one of the contributory aspect of the accommodation and food services.
Sa ngayon, umaasa ang ahensya na sa tulong ng unti-unting pag-usbong ng ekonomiya sa rehiyon ay makakamtan ang maayos at maunlad na buhay para sa bawat pamilya sa Cordillera. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.